Ayun mga kasyot, no, may mga ano tayo dito na mangangahoy. Ayun sila, busy sa pangangahoy. Hello brother! How are you? Finish natin. 1, 2, 3, 4. So, apat sila dito mga kasyot. Take 1, brother, and this 3. Okay ah. Thank you. It's ah. Take care. Mas oh. Malunggay mga kasyot, no? Malunggay yung kinukuha nila.
Di yan malunggay, uy.
<laughs> Hindi ba yung malunggay?
Batinis yan, batinis.
Batinis pala, batinis. Yo, yo, yo! What's up mga kasyot? Kamusta sa ating lahat dyan? Peace! So, yun mga kasyot, no? Ay ano tayo, vlog natin ngayon is ano, tawag na ito para sa pagre-ready natin sa ating first Annivlogsary kasi magwa 1 year na tayo ngayong Lunes sa ano, sa pag-YouTube. So, ang gagawin ko mga kasyot, magsi-celebrate ako no ng first year ko sa pag-YouTube, no. Tapos, ang gagawin ko is mamimigay tayo ng pagkain sa mga street cleaner. So yun mga kasyot, mamimili ako ngayon, samahan nyo ako sa grocery. Mamimili tayo ng ating ipamimigay na pagkain, no? Papaluto. So yun mga kasyot, bibili ako manok kaso wala na to eh. Wala na siya oh. Space na, ito na lang. Ito na lang bibili natin, magkano to? 995 pins. Mga 1 KD na rin. Ito na lang mga kasyot, no? Bibili lang tayong dalawa. Ayan, dalawa lang daw. Yun mga kasyot, galing tayong grocery. Ang daming tao, sale kasi. Yung imbis na yung mabibili nating sale na manok, eh mura lang na konti lang din naman diferensya sa nabili natin. Huh, bigat. Ito yung mga pinamili ko mga kasyot. Oh, ito, tingnan nyo. Ayan mga kasyot, bumili akong tubig. Ayan. Pamimigay natin yan. Para may panulak sila ba. <laughs> Ito yung manok mga kasyot. Bali, dalawa lang talaga yung binili ko dyan. Dalawa lang, pero nagpasabay kasi si ma'am. Yung ma'am namin nagpasabay siya magpabili. Kaya ano, medyo tingin nyo marami yan. Pero dalawa lang akin dyan. Ito yung gulay natin. Ito yung request ng ano natin, kaibigang Indiano. Siya daw kasi magluluto. Ayan, kamatis, sibuyas, tsaka patatas. So yun mga kasyot, no? Nandito tayo ngayon sa restaurant namin. At break time ko pa rin. Ayun. Kagagaling lang natin ng Grocery, nag-grocery tayo eh. Ayan, si Chef oh. Chef oh. Oh, <laughs> peace. Peace na. Oh. Namili tayo kanina ng mga ano Ka Siot, ng mga manok, tubig, yung pang ano natin, pang anniversary, no? <laughs> Annivlogsary pala. Annivlogsary yun. Sa Monday, mamimigay tayo, timing sa day off natin, no? So, tuloy-tuloy lang tayo sa pagsuporta kay Siot TV, ayan.
A few moments later.
Yo, Siot, good morning. Kagigising lang natin. Tignan natin yung niluto ng kasama nating Indiano dito. Dahil siya ay nagluto. Tignan natin luto niya. Eh ako, magre-repacking ako ngayon kasi yun nga, mamimigay tayo ngayong umaga ng pagkain sa labas sa mga street cleaner, no? Time check, alas 7, 7 a.m. Ayan. Check natin yung niluto ng kasama natin, no? Ay ko, init. <laughs> Paso agad ako umaga. Yun, tangina, ganun ano. Sarap. Bango. Ito yung kanin, apaw-apaw. Ganda ng kanin natin mga Ka Siot, no? Tapos ito mga Ka Siot, yung lalagyan natin ng pagkain. Nandun yung tubigan natin, mga tubig. Tapos ito yung tinapay, plastic pa. Tara, umpisa na natin magbalot-balot.
A few moments later.
Yo, what's up mga Ka Siot? Ayan, at good morning sa atin, no? Yun na nga, ngayon ay mamimigay tayo ng ating pang, ayan, no, basta, ay, alam mo na yan, pang Annivlogsary, no? So, kasama natin to si Bay Kim, kasama ko sa Team Kalabaw.
Sir, magandang hapon, sir. Ay, magandang umaga, sir.
<laughs> Maganda umaga. So yun, magtitinda kami ngayon muna, no? <laughs> Hindi, mamimigay kami mga Ka Siot ng yun, ating palmusal sa mga street cleaner kasi nga pa-anniversary natin. So celebrate natin, di lang sa atin, kundi sa iba na rin, no? Mag-share the blessings, ika nga, kahit konti. Ayun.
Ayos yan, sir. Ayos yan, sir.
<laughs> So tara, samahan nyo kami sa Marina Seaside. Ayan, dito lang.
Yun mga Ka Siot, mamimigay tayo ngayon ng ano, ito. May una tayong bibigyan na yun si Kuya. Nagwawalis. Tara, punta natin. Alam niyo mga Ka Siot, no? Ano lang naman to, maliit na bagay lang. Kasi syempre, kahit pa paano, kahit konti lang kinikita natin, kailangan pa rin natin mag-share ng blessings. Eh, matagal ko na rin naman plano, sakto naman sa Annivlogsary natin. So ito, lalapit tayo. Yo. Yo, brother. Take care. Yun, nakaisa na tayo mga Ka Siot, no? Punta tayo doon. Sa ano, marami doon, mga sweeper dito. Mga taga-maintenance ng kalinisan dito sa paligid. Siyempre, need din nila ng pagkain, no? So yun mga Ka Siot, no? Meron tayong nakita dito sa gilid. Punta natin. Kumakain na sila pero dadagdagan natin yung pagkain nila, no? Para may extra energy pa sila mamaya, no? Hello, brother. How are you? Ano?
Pibat. Shukran. Aywa.
Eat well, eat well, ha? Thank you. Have that. Thank you, eat well. Yun mga Ka Siot, nakabigay tayo sa kila brother, no? Tatlo sila, kumakain na pero kasi parang bitin sila. Kasi ano lang ba yung kinain nila dito? Kubos. Kubos lang, no? Naninipis na parang tinapay lang nila yun eh. So yun, kahit pa paano nakadagdag tayo konti sa kanila. At yun, meron daw dito, nagtuturo sila eh. Puntahan natin yung mga Ka Siot. Tara. Oh, brother. How are you? Fine. You okay, sir? Okay, brother.
So yun mga kasyot, no. Di kasi biro yung trabaho nila, no. Gising sa umaga, linis. Tapos sa hapon, linis. Tignan mo, sa laki ng, sa lawak nitong lugar na to, may maintain nila yung paglilinis, no. Kaya saludo tayo kahit papano. Kaya naway makatulong sa kanila to kahit konti. Ayun mga kasyot, may mga ano tayo dito na mangangahoy. Sila busy sa pangangahoy. Hello brother. How are you? Finish. 1, 2, 3, 4. One, brother, and this 3.
Diba?
Okay, ah. Thank you. Eat well, ah. Take care. Ano siya? Malunggay mga kasyot, no? Malunggay yung kinukuha nila.
Di yan malunggay, uy.
<laughs> Hindi ba yung malunggay?
Batilis yan, batilis.
<laughs> Batilis pala, batilis. <laughs> So yun mga kasyot, nakaano na tayo, nakarami na rin tayo ng bigay, no? Kaya meron pa tayong tatlo. May tatlo pa tayo, ito. May tatlo pa tayo mga kasyot, tapos bigyan natin na ito. Alam na. Shout out tayo sa mga tumulong sa atin, no? Shout out sa mga Indiano na katrabaho ko. Nag-effort na nagluto, gumawa ng parata. Tapos kay Ma'am Jai, shout out sa'yo, Ma'am Jai, no?
Oh, shararo.
May pa-props ka pa, oh. May flag pa tayo ng Kuwait, no? Kasi andito tayo sa bansang Kuwait. So yan mga kasyot, ubusin na lang natin to. Sabay, tamang kwentuhan na lang mamaya. Mga kasyot, may tatlo tayo, brother. Yan.
Si brother pa isa, oh.
Yan, kumakain sila mga kasyot. Brother, eh, akin din. Thank you. Oh, brother. Ah, take care, brother, eh.
Ayan.
Okay, okay. So yan mga kasyot, ubos na. Sold out agad yung inano natin, oh. Thank you, sir. Ayun, nag-ano si sir, oh. Thank you sa atin, oh. Ayos daw yung ano, okay daw. So yun mga kasyot, no. Hanap tayo ng pwesto dito, papahinga tayo konti kasi medyo mahaba yung nilakad natin, eh. Kaya, yun, hingal ako. <laughs> Pero worth it naman, ayos naman yung ano natin sa kanila. So, tara.
A few moments later.
Ah.
So yun mga kasyot, no? Tapos na tayo mamigay ng ating ganito. Kasi ito naka-reserve sa amin ni Bai Kim. Dahil syempre kakain din kami, almusal. <laughs> So yun nga mga kasyot, pasalamat ako sa mga tumulong sa atin, no? Sa mga talagang nag-effort din. Gaya ni Umar, shout out kay Umar, shout out kay Khan. Ayan, na mga Indiano na tumulong sa pagluluto sa mga pagkain na ipamimigay natin sa ating mga street cleaner dito sa Kuwait. Tapos, kay Ma'am China rin na nagbigay ng bigas at saka yun, suporta na rin sa props. Sa props natin, no? I love Kuwait na eh, ano eh, flag eh, no? Pero shout out tayo sa lahat ng Pilipino dyan, sa mga lahat ng nasa Kuwait. Ingat tayo lagi at saka yun, thank you kay Bai Kim na sumama sa akin dito. Nag-effort din na samahan ako sa vlog ko na to. Dahil so yun mga kasyot, pakisuportahan po ang aking channel. Please like and subscribe. Kung hindi ka pa nakasubscribe, alam mo na, pindutin mo na para maging shot na kita. Shot mo ko, shot na shot tayong dalawa. Always remember, good vibes every day, every day. Okay, peace.